Hello, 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 hello! Good morning, guys! Oh, pack out muna. Hala, pack! Ayan. Ay! Nahulog na ng basket. <laughs> By the way, muli nagbabalik sa inyong camera, guys, ang pinamaganda sa Social Climber. This is your Miss Universe 1981, Marimar Vlogs, na feeling maganda. <laughs> Hindi ako pinakamaganda, ako ang pinaka-feeling maganda sa Social Climber. Ayan, pack, and pack, pack, and ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. O, di ba? Yan, yan, yan. Aurahan muna natin before tayo pumunta ng farm dahil mag-harvest tayo ngayong araw na to. And I'm so feeling beautiful talaga. Ayan, pack. O, di ba? Pack, aura-aura. Sa lahat ng mga nanonood dyan, dapat magpa-aura-aurahan muna tayo para maganda tayong tignan at maganda tayong ha! Kalibog na ako sa <laughs> kalibog na ako sa istoryahan. Charot lang. So before anything else, guys, for this day, ay pupunta muna kay Mama Mary. Ito ang Birhen sa Lourdes na grotto namin dito. So I am praying, guys, na sana makakuha ako ng ulam for today kasi naghihingalo po <laughs> kami dahil ang hina talaga ng engagement ng video ng aming video sa Facebook. So ayan. So before I am praying na sana marami at tayong huli dahil ngayon ay pupunta tayo ng river sa Hinaguan Nature Park dahil magkuha tayo ng or mangingisda tayo dahil ika nga nila, di ba, super baha naman, di ba? So ika nga nila, pag baha daw, marami daw na mga natataboy na isda from bukid. From bukid! <laughs> You know, giubo na ko. Ayan, nandito na tayo sa ilog and I will try my magic basket. If meron ba tayong kuha dyan na side. Ayan, post post wala. So punta tayo sa other side dahil feeling ko doon ang malalim and doon merong isda. Ayan. So dito tayo kukuha sa side na to. Ayan. So ang iyong magandang Maring Mar, ang iyong Miss Universe ay pupunta na sa tubig. Ayan. Oh my God. It's so malalim. Charot, taga-tuhod lang po yan. So I will try my basket kung makakuha tayo. Ayan. So wala tayong nakuha, guys. So kakamayin na lang natin para wala pa rin sa second try. So sa third try, oh my God, may na-feel akong parang lumalangoy, guys. And super laki. Ah! Ah! Ayan na. Oh my God. Nakakuha tayo ng isang malaking isda from bukid. Dahil nga umulan at bumaha kaya nakakuha tayo. Tumaboy po, nataboy po sila or na apil siya sa agos ng buhay. Agos ng buhay! Agos ng ilog. Ayun. So kukuha pa tayo ng isa kahit dalawa lang, it's okay. So let's try, guys. Ayan. So may nafe-feel ako dito. Oh my God! Oh my God! Ang lakas ng nafe-feel ko dito. Dahil nakuha ko na siya sa kamay ko, nahikapan ako. Oh my God! Andyan na! Oh my God! Our second fish here sa river ng Hinaguan Nature Park. I'm sorry for my camera kasi ako na po nagkakamera niyan. Ayan. Ayan na ang second. Oh, di ba? Wala lang hasang, guys. <laughs> <laughs> Oh my God, dalawang big fish ngayon. Oh my God, it's still alive. Kaya nag-ano pa sila, ang lakas pa ng kumilos. Charot lang. So dahil nakuha natin yung dalawang isda, ay pupunta na tayo sa ating kitchen dahil magluluto na to. So I'm so very happy. Thank you so much, Mama Mary, Our Lady of Lourdes Grotto dito sa ating Hinaguan Farm for this blessing. Ayan. So let's go now to our Hinaguan house. Hinaguan house natin dahil sa doon tayo magluluto sa kitchen. Yun, ang ganda, ang saya ni Mareng Mar, guys. Oh my God. Ayan na, I'm so very happy dahil may mauulam na at maluluto dahil may <laughs> iko-content na ang iyong Mareng Mar ng bayan. Ayan pa. So let's go, guys. Ayan our kitchen. Ayan, andito na sa kitchen. So first and foremost, huhugasan po natin yung isda. Para po sa mga ano, para po sa mga nanonood, <laughs> hindi, wala pong isda sa ano ha, sa river ha. <laughs> Dinarama ko na yon. Ang yung isda po ay binili namin sa market kanina. And half na po siya kasi sabi nga ni Mama Sita na, "Mar, ikaw na magluto para iprituhin ko." Sabi ko, "Okay ate, ay, okay auntie, wala problema," ganun. So, half na po yan, hinahap na namin. And supposedly, i-ano siya, iihaw. Ayaw naman ni Brenda ng ihaw na bangus, gusto niya fried kasi parang feeling niya naluluto niya na mabuto. Kasi itong bangus dapat super mabuto. Kaya kung iihaw-ihaw lang daw, parang andun pa rin yung buto. Pero kung feeling niya, kung prito daw, mas naluluto yung mga buto. So mas ano siya, magiging malambot, magiging crispy, so easy to eat yung mga buto pag pinrito. So in half ko po to para po to siyang ano, ang boneless na bangus. Pero hindi po to boneless ha, pero ganito po yung mga boneless na binibenta. So kailangan natin i-half pati ang ulo. Ayan guys. So careful with my heart. Charot! Careful with yung part na yan, no, sa gitna kasi doon yung masarap eh, doon yung mga matataba sa part ng bangus, di ba? Ayan, so titimplahan na natin ng granules or Magic Sarap, depende sa ano yung ilalagay nyo. So nilagyan din natin ng ating yan, oyster sauce. Ayan. So by the way, no, nalimutan ko, kailangan asin lang pala siya, pero nandiyan na naman tuyo, so tinuyuhan ko na. So meron din ang ating powder paminta. Ayan, so ihaplas-haplasin nyo na para kumalat po. At gawin nyo po yan sa other side. Ayan, so babaliktarin natin. At same din ang mga timpla na gagawin natin, mga granules, ayan. And meron ding ating oyster sauce, ayan. And ang ating toyo light, and ang ating paminta. So, kung ano ha, nalimutan ko lang ha, dapat pala asin instead of toyo. Kasi, tignan nyo ang kalalabasan ha. Dahil ano siya, magiging basta. So before tayo magpiprito ng ating bangus, special bangus, ay magluluto muna tayo sa ating second dish na binigyan nila Ate Sita kanina na atay at <coughs> At unod ng manok. O, manok, chicken, and chicken's liver. Chicken's liver! <laughs> Basta atay at manok. Yeah, so, gigisa lang tayo ng bawang, ng sibuyas, ng ating capsicum, charatan. At ilagay natin yung pinakuluan na nila na manok at meron ding atay ng manok dyan. So, titimplahan muna natin yan ng granules or Magic Sarap, oyster sauce, yung mga sobra kanina sa pag-marinate natin ng bangus. And after that ay lalagay tayo ng toyo. So toyo kasi adobo po to. So okay na to toyuhan. And of course toyuhan talaga ang adobo. At okay na natin yan para ma-distribute po yung color ng toyo at yung mga panlasa natin. <laughs> And after that guys, ay lagyan natin ng water kasi kailangan natin siya ipapakulo para malambot yung ating manok at yung especially ang ating atay ng manok. So, ayun, well they are boiling boiling na. So, in the low heat, yung ibang stove kasi low heat na yun. So, ipiprito na natin ang ating marinated bangus na into half, na hinap na. Oo. Yan, and of course, kailangan natin i-arrange, kailangan siya malaking kawa kasi malaki lapad siya. Kailangan talaga maiguan ang ating bangus sa isang kawa. So, ayun, pakuluan natin siya and pakuluan, pirituhin natin siya. And of course, kailangan na siya into low heat para musunop at maluto yung mga kabutbutuhan ng ating isdang bangus. Our national fish, it's milk fish. Ayun. And habang naghihintay ng pagprito, ayan, after 2 minutes to 3 minutes po, ay babaliktarin natin yan. Ayan, pack yan. So, kailangan natin unahin yung ano ha, yung balat, ay yung kung saan yung mga scale kaysa lamang loob kasi para magiging ganyan, magiging crispy siya, yung hindi mahulog yung mga lamang-lamang loob ng bangus. Kaya second na yan, pagbaliktad na yung ano ba, yung lamang loob na side. Oo. So, patignan nyo ang oh, di ba, maluluto siya. So yan, it's cooked ha, it's well cooked po everyone. Hindi po yan pagod o hindi po yan sunog. Naging itim lang siya dahil toyo yung ginamit natin at may oyster sauce. So I just want to apologize everyone. So I want to encourage everyone sa maggagaya po nito. Instead of toyo po yung gamitin, asin po siya para po hindi siya ganyan ang resulta or magiging kulay ganyan. Okay, para po magiging ano lang siya, yung pure na bangus na ano, yung pritong isdang normal na color, yun yung mga kalibasan kung asin lang. Eh, nalimutan ko kasi andyan na yung toyo, so toyo lang nagamit ko, hindi po yung asin. So ginaganyan-ganyan ko po siya kasi habang nagpa-fry the other side ay para maluluto rin yung mga lamang loob na side. So after a while guys, after 2 to 3 minutes, aran malapit ako napasok, ay babaliktarin natin. Ayan, and this is our second pritong bangos na hinati. So tingnan natin ang ating second dish, guys. Ayan ang ating manok. It's well cooked na after at 6 to 7 minutes na pagpapakulo using the low heat. No, yung ano lang, katamtamang apoy. It's okay, it's cooked na. And our second bangus ay tignan natin, check natin. Oh, yan is well cooked na. Ayan na, guys. So thank you, thank you so much for watching, guys. Please do share this video para dumami po yung manood at dumami pong engagement. So thank you, this is Marimar. Thank you po. Mwah!
Hala
Dami yaman.
Ma'am Charo. Ma'am Charo, una.
Nadagana, Gwen. Uy, kaya na nimo?
Ang sarap ng palapa, sobrang anghang.
Ba? Ayan, nagkumakain na sila. Masarap yung ano nila, oh. Bangus.
I love the bangos and this palapa.
Sabi ko kay Gwen, sabay kami
Bagay na kayo siya sa mga fried fried.
Doon tayo mag-apply ng visa sa
Good luck sa mga singtano.
Doon sa
Dili ka ganan. Ay, go, Lai. Ayan, Lyra, go.
Nag-applyan ni Kuan, madam.
Ito na, dahil. Saan mag-apply mo Japan?
Hindi man Davao yun?
Ah, sa Manila.
Hotel Jen ako sa may ate.
Favorite
Ang may-ari niyan, friend ni Ma'am Emily.